Mga kapitbahay, may bagong pakilig, pasaya at konting paintriga na naman tayo mula sa favorite love team nating LizQuen. LizaSoberano is living her best life sa Korea, habang si EnriqueGil, aba teka, lagi raw nasa casino. May bagong show ba yan? O may secret gig si Ken? Alamin natin ang buong kwento. Unahin natin ang good vibes. Grabe, sobrang blooming at happy ni LizaSoberano ngayon sa Korea. Hindi lang basta happy, kundi sobrang saya niya kasama ang kapatid niyang si Kayce at ang BFF nilang si Kim. Halos araw-araw may bagong TikTok content, shopping dito, gala doon, at syempre, Liza always laughing, smiling, and glowing. Maraming fans ang napa-comment. Sana all may kapatid na Liza at ang swerte ng tropa mo kung si Liza kasama mo mag-shopping. And true, dahil kilala si Liza bilang mabait, generous at super humble sa mga taong malapit sa kanya. Eto na ang chismis ng bayan. Bakit daw si EnriqueGil palaging nagpe-perform sa casino? May fan na nagtaka at nagtanong, bakit parang sa casino mo na lang siya lagi nakikita? Regular ba siya doon? Intriguing, di ba? Pero mga besh, eto ang totoo. Hindi siya laging nasa casino as in literal. Pero si Enrique, madalas siyang naimbitahan sa mga high-end private events at saan nga ba usually ginagawa ang mga ganyang events? Sa mga big casinos tulad ng Solaire, Okada at Angeles City Casino. Karamihan ng casino events na yan ay hindi basta-basta. Exclusive VIP shows yan at kung sino ba naman ang hindi iimbitahin ang King of the Hill. Kaya hindi siya performer ng casino. He is a high-demand guest performer sa mga socialite parties, company events, at luxury gatherings. May dagdag info pa. Si Enrique ay involved din sa mga business partnerships and marketing events. Kaya kung may casino show man siya, kadalasan may kasamang business deal or event collaboration yan. Ibig sabihin, habang nagpe-perform si Ken, posibleng may ka-deal na siya behind the scenes. That's how smart and strategic he is. Kaya yung tanong na bakit sa casino? Ang sagot, because high-end performers go where the money is. At si Ken, he's not just an actor or dancer, he's a brand, a businessman, and a performer in one. Ganon! Ngayon balik tayo kay Liza. Blooming, masaya, at chill dahil kaya eto kay Enrique. Baka naman nag-video call sila after ng performance sa casino? Or better yet, baka may secret plan silang dalawa after magbalik si Liza from Korea. Wala man silang public appearance together lately, pero LizQuen fans know the bond is strong. May kanya-kanya man silang ganap, supportive pa rin yan. Saka, sino ba naman ang hindi magiging proud kung si Liza ang kapatid mo at si Enrique ang kasama mo sa VIP event?
O mga kaLizQuen, anong masasabi niyo sa masayang journey ni Liza sa Korea at sa intriguing casino gigs ni Ken? May bago kaya silang project soon? Or may pasabog na naman ang LizQuen? Abangan natin! I-comment ang inyong hula sa baba. Like at subscribe for more kilig, chismis, at exclusive updates tungkol sa favorite love team natin. This is Mae Chikka, ang kapitbahay niyo sa latest showbiz buzz. Maraming salamat!